Papunta ng KENNON ito. Ayan ang papunta ng Bulacan. Diretso papunta ng KENNON. Ayan. Open for what? Hindi ko nabasa yun ah. Isa ka. Ka-stuck dito kan. Yeah, pasok. Sus. O, kanya, Pozorrubio, Pozorrubio.
Okay, ayan mga master, mga guys, andito kami sa Baguio. Pababa kami ng Pozorrubio. Ayan oh. Sus, grabe. Mafog ang Baguio. Sana bumaba ang ulan kasama namin. Sasama sa amin na pagbaba namin sa La Union at Pangasinan para lalamig doon.
Oh, malawak ang kalsada pala. Pwede na pala dito.
Para lumamig naman ang ulo ng mga tao doon.
Sa kabila.
Kasi grabe. Nagtigang ng lupa.
Pupunta. Saan tayo pupunta, mga kababayan?
Ayan o mga master, samahan nyo kami sa amin pong pagbibiyahe dito sa may
Ano na, ano na?
Kisad Road. Ayan, Kisad Road ito mga guys. Papunta kami ng BGH. Ayan, sana masamahan nyo kami mga guys.
Mabilis pa yun, oh.
Okay, let's go!
Tagaran mo lang naman na. Tagarian lang yan.
What? That's right. Yum, yum, yum. <laughs> I knew it, right? And what? Yum, yum, yum. That's right. Meron akong mga inaantay na mga kausap ko. Saglit ka lang dyan. Natapos siya. Nagsisibayad yung mga shipping ko.
Ayan, ayan. Okay, alright. Nandito na tayo sa may Beach mga guys. Papasok tayo ng Kamit. Guys, sana ay huwag uulan hanggang sa pagdating natin sa KENNON para sa ganun eh, hindi tayo mahirapan sa pagbibiyahe doon sa may KENNON Road.
Mabalin man.
Dahil pag umulan ay naku, wala na mga guys. Ang lalaking bato pa naman na sumasama sa mga tubig pag malakas ang tubig sa ulan ay sa kalsada. Ayan o. Oh, nakakatamad ang mag-edit. Puros pro na lang ang effect natin mga guys. Pumapangit si CapCut. Ayan talaga, CapCut talaga. Gustong kumita, wala pa kaming kita sa vlog namin. Agilatan. Kagagawa naman ata ng gobyerno ito. I-upload ko ito mga guys. Bakit ganito? Dati wala naman pro yan ah. Ang ginagawa namin pro. Ba't ganon? CapCut. Hindi mo naman ginawa yung effect na yun. Kami ang gumawa. Yan, tingnan mo naman mga operator ng CapCut. Tingnan mo naman ang ginagawa ng mga vlog. Eh, hindi pa kami kumikita eh. Gusto nyo kumita na kayo? Tingnan nyo naman, para sa mga malalaking content creator lang yan. Ayan oh. Oh. Hindi pa nga magaganda ang mga videos namin dahil hindi pa kami makabili ng camera namin na maganda eh.
Apay inagtumtumog ka.
Gusto mo pang i-pro yung CapCut, edi wala nang pagkakitaan ng mga maliliit na content creator. Walang gagamitin. Sana maawa ka naman. Alright. Para sa ganun ay lahat tayo okay sa Pilipinas. Pero kung gusto nyo kayo na lang kumita, eh wala. Mas lalong mawawalan kayo ng content creator. Kung ganun.
Pwede.
Kayo din ang mawawalan. Ganyan.
Tumtumog na dito kamera.
Ayan o. Kaya yan mga guys. Kung sino yung content creator dyan. <clears throat> Parehas ata tayo ng mga ano. Wala na to. Pag ganyan. Mainit na ang ulo ng mga tao. Pati mga gagamitin ng content creator. Mainit pa. Ay naku, awanin.
Mayos na.
Awanin ano kastan.
Ano?
Sila ka nangalngal ti pariyan na napaitan.
Puros matutulog ka di. Huwag ka matulog.
Tutulog ka kasi nga.
Sabi niya sa
Ayan o. Di bali, basta kadwaen na kami, buyaan nyo latta kakailian, dagiti upload mi.
Ang gwapo pa yun. Kanina
Nya nga rod, uray awan ipik na.
Eh.
Awan ikabil mi nga ipik na, ay ket an-anusan nyo na, buyaan.
<laughs> Una, ikaw na ang gwapo.
Basta kitaan nyo dagiti dalan nga pagpagnaan mi. Tano dagiti nga makaammo, o, dagayo nga taga-baba, ket kayat yung
Pero kabaliktaran, gwapa. <laughs>
Pero yung
shortcut dito'y KENNON Rd, kastoy lang ti dalan dito'y KENNON Rd.
Nabutak. <laughs>
Ayan, basta kitaan nyo nga nalaing. Kailan kayo nga sumalsalog no agtudtudo, no anyo nga sanay iti KENNON Rd, Marcos Highway kayo latta na paw.
Eh, nabutak. Ay, ase. Tuloy. Nabutak.
At ti kasta ket ayos ti pukes.
Traffic oh.
Anyo nga pilpilitan nga magna iti KENNON Rd no nagbagyaw o no nagtudo, tinapigsa.
Nabutak. <laughs> Ay, awan. Ay.
Baka anyo nga masiputan dagiti bato, anyo ammo dagiti area nga prone area ay ket diayen.
Come 8 to come 7. Traffic. Una yan. Woo!
Kunayong kayo aglinlinong ket di batbato nga naisisirukan ti kalsada, madangran ket talugan nyo, may damay nayon kayo pay.
Kaya walas tayo nga makadanan to giant. Agtudtudo ah.
So di lang kakailian iti kayat ko nga ibaga. No iti kasta ket dagiti hanpay nga nakapagpagna dito'y KENNON Rd ay ket sa kayo lamagnan no agin-init no nga agtudtudo.
Cam 7 ito mga guys.
No iti kasta ket uray agin-inayad kayo nga magna no damdamo yo pay.
Kababayan. Ay, cam 7.
No uray tupay dagiti sanay ket mabuteng da ta ammo da diay ti prone area kakabsat.
Talaga ng ganda talaga ng pro pag kahit cellphone, no?
Ken kakailian, ayan lang iti rigat na dito'y KENNON Rd.
Gumagalaw na ah. Pero ang ganda pa rin ng kuha.
No kayat mo iti hayahay ay ket magna ka di Marcos Highway no red adayo.
Iba talaga pag pro eh.
No iti kasta ket mas ligtas iti pamilya. Narigat no kay chamchamba iti panagnam ti KENNON Rd. Ket adda di machambam nga kakit di ka ag-standby kayo diyan ti amo anyo ammo nga prone area ay kadiayon ti rigat na. Ta uray magna kay KENNON ay Marcos Highway kay nanayadin nyo matata rangkismet ti pagnagnaan nyo no baba.
Ang ganda, ang galing, galing ng kuha.
Kaya kakailian iti rigat na dito'y Baguio.
Ay, paggalaw.
Basta haan lang nga agdardaras iti panagmanmaneho ta narigaten.
Uy, na traffic.
Uray dagiti sanay mi, da kami nga sanay nga sumasalog. Ginainayad kami latta ta narigaten iti panagsalsalog dito'y KENNON Rd ken Marcos Highway.
Ay mga guys, dito sa may Cam 7 may video ata dito eh, video.
Uray ito pa'y pasangat ket adda pay madisgrasya isu nga daylang agingat tayo kakabsat ken kakailian.
So, ayaw nyo pumunta doon sa sentro, oh, may video dito.
No may kayo ti Baguio nga panagpasyar, kasjay kan kasama ti panagawid yo.
Pwede nyo mag-withdraw.
Ta baka magna kayo Marcos Highway nga umay ti Baguio, kano ayaw magnat KENNON.
Nandito na yung ano.
No magna kayo KENNON nga sumangat, ket magna kayo Marcos Highway, akay ginayad kayo latta kakailian. So lang diya lang kakadwa iti kayat ko nga maibingay iti lugar iti Baguio. Kadagitoy prone area kalsada iti kabinggitan. Uray man pay Ambuklao, uray man pay Naguilian, ket aginayad ta kurba-kurbada met lang dita ken adda rangrangkis na. Adu met lang ti prone area dita kalsada. So sige. Agyaman kami, agyamanak unay, kakailian, iti panangkadkadwayo latta, panangsubsubaybayyo kadagiti amin nga i-upload mi nga video. Ani, kastoy, awan met ti mai-effect mi. Awan met ti, Siak ket awan ti maikabil ko nga effects.
Hanapin ka ng cellphone mo.
Ata, puros metten pro, kakailian.
Nasa ilalim ata
yun. So, awanen. So, Anusan na kami latta nga suportaran.
Nagyuyok ko yung cellphone.
Ken dagiti haan pay nga naka-subscribe, ay ket sapay koma ta ag-subscribe kayo. Naway mag-subscribe kayo, sabi ko sana. Ayan. Sa lahat ng hindi pa nakapag-subscribe dyan, ay mag-subscribe kayo, mga kababayan. Para sa ganon ay magsuportahan tayo sa ating pong mga channel kung kayo po ay nagba-vlog. At kung hindi man po kayo nagba-vlog, kung ito po ay gawin nyo lang pong libangan, ay at kung hindi man po kayo nakapag-subscribe pa, ay please, papindot naman ang subscribe at ang push button ng notification bell para may update kita sa lahat ng ating pong i-upload, mga kababayan. Okay, alright.
Traffic ya.
So, samahan nyo kami sa aming pong pagbabaybay dito sa KENNON Road hanggang sa paglabas ng pagpasok na, sabi ko sana, sa pababa na doon sa KENNON Road. So, antabayanan lang po, mga kababayan, ang aming pong susunod na video.
Karami talaga Sasakyan sa Baguio.
Kabuuan. Ayan, pinutol-putol natin para hindi mahaba at hindi kayo maboring kasi wala ngang effect, walang music, yan, na may ano man lang. Dahil wala man pa tayong sahod na pwedeng pangbayad. Okay lang sana katulad natin yung iba na malalaki na ang sahod sa kanilang pong mga video. Eh, sila pa nga, nasasayangan sila eh, how much more sa atin na wala pa. Di ba, mga kababayan? So, yan lamang po, mga kababayan, sa ang masasabi ko sa inyong lahat. So, sana ay huwag niyo kalimutan na ma-subscribe po ang ating pong channel at sa aming pong Facebook page. Yan, mga kababayan. Uncle Peter, at saka sa YouTube ay Uncle Peter Official. So, okay, alright. Salamat.
Alright, very, very good. Nakita nila eh, may camera eh. Mahirap na, uy.
Eh, mauna ka na. Tayo na una. So yun, mga master.
Pupunta ka sa gasoline station?
Dito po yung magla-last ng ating pong camera, ang ating video. Dito natin tatapusin yung video, mga master. Salamat sa inyong pagsusubaybay. Alright. Dito po yung papunta ng Loakan. And then, papunta ng Kennon ito. Ayan ang papunta ng Loakan. Diretso, papunta ng Kennon. Ayan. Open for what? Hindi ko nabasa yun ah. Okay, bye-bye, bye-bye. Bye-bye, bye-bye.